trenta. Ay, lakad. Hindi, hindi ka doon. Mas malapit din. Saan ba mas malapit? Hindi.
Dun po.
Eh, lakad. Si Utoy, nakabili na ano ito eh.
Ah.
Ayos na yan ano.
Opo.
Aso mo ba rin? Ba't kasama mo?
Hindi po namin yan nasa.
Akin yan ay. <laughs> Tinanong ko. Aso mo ba yan ito eh? Hindi daw pala nila aso. Aso ko nga yan. Joke lang ano ito eh.
Opo.
Talagang trenta daw ba ito eh?
Opo.
Kaway Utoy, kaway. Yan, si Utoy po, nabili ng kamote. trenta pesos daw. Ayan pala, yung dukal na. Yan oh. Wala pa atang laman. Pang ano ba ito luto?
Nilabon ho.
Panlabon daw ay. <clears throat> Fresh kamote. O, pagkatigas ang lupa. Ba't kaya dito may kasi ito may malapit na sa tubig. Wala kang pasok ko ito eh.
Mamaya po.
Ay, doon ka kay Kuya Jim, ay. Simot, simot. Ano ito, wala kang makuha laman. Mahina ito yung laman ng aming kamote. Hmm. Nahan yung pira, baka magkadumi. Agad, dyan na muna. May kamuting puti eh.
O, Teo. Wala. Puro ugat. Marami pang kulang, Koray. Ha? Ha? Ikukuha na rin bata ng kamote. Ay, ari pala hukayin ah. Hukayin pala rin. Oh. May iwan yan. Oh, lala- mas malalaki ari. Oh. Yan oh. Wow. Kadali rin, malaki-laki. Baka bulok makuha.
Nadadala pati yung tali ay. <laughs> Doon, doon sa kanto. Para may malalaki. Doon sa pakanto ng bangbang. Yan, dyan. Ay, sigurado na dyan.
Uy, doon kayo sa tabi mo na.
Ay, kaya nga, sabi sa'yo, dukalin niya yan. Oh. Yan, yan. May makakuha malaki si Utoy. Ikaw ba si Mateo? Yung daddy mo, ah. Oh.
Pa!
<laughs> Kumaway din ano, Utoy. Yung Utoy, may makukuha na, oh.
Yo.
Yun, ah, nakadali isang buhay kaya puro.
Puro.
Pinilis.
Puro maliit.
Sabi naman sa nung bumili ni Tita Cora ay, like, ila, ilaban mo para matipid sa langis. Ay, ako. Gusto ko lagi talaga, ah, gusto ko talaga prito.
Hmm. Ang kayo.
Baka pwede na yan, panalo na yan, Utoy.
Oh, yan.
Nahan daw.
Ang dami.
Ayos na yan. thirty. Teka, Utoy, ako sisilip natin. <clears throat> Oh, thirty. thirty. thirty-five ba? forty are. Lahat daw bare. Gaman.
Sabi po. thirty daw po yan eh. Eh, akala po ni nanay ay ano.
O, di sobra ko. Isang po. Oh, ay, lakad. Hindi, hindi ka doon. Mas malapit din. Saan ba mas malapit? Di.
Din po.
Eh, lakad. Si Utoy, nakabili na ano ito eh. Ayos na yan, ano?
Opo.
Aso mo ba rin? Ba't kasama mo?
Hindi po namin yan nasa.
Akin yan ay. <laughs> Tinanong ko. Aso mo ba yan ito eh? Hindi daw pala nila aso. Aso ko nga yan. Joke lang, ano to eh.
Opo.
Si Lula Hining ba nagpapabili niyan?
Opo. Lalabunin daw po.
Ha?
Lalabunin daw po.
Oo, siya nalakad mo.
Kukunin ko lang po yung bike.
Ah, nakabike ka ba?
Oo. Iniwan ko po kanina.
Nakabilikseta ka ba?
Oho.
Ah, ba't walang upuan ng bike mo?
Natanggal nga po.
Ah. Ay, di nila ang diretso mo.
Mhm.
Bili mo ba yung bike na yan?
Mhm.
Magkano ang bili mo?
Uh, one thousand po.
Ha?
one thousand po.
O, ba't naroon yung upuan niya? Punta ko, lakad ka. Kaya ba?
Oho.
Wala, may hagot na motor eh. Papaunahin mo na rin motor.
Opo.
Hay, lakad. Malayo pa ata. Ayos din ano to eh.
Opo.
Bibisitahin ko na pati aking tubigan. Hindi na sa panabi. Yan, alalay lang ako na to eh. Wala ba kayong pasok ngayon?
Mamaya pa pong ten.
Ah, sino magluluto niyan?
Nanay ho.
Si Nanay Hining.
Mhm.
Ilan ba kayo nakain doon?
Anim po.
Aba, madami na. Tatay mo nandun din.
Opo.
Ayos na rin ang palay, ano? Ito yung magtatabsa na, ano?
Opo.
Delikado rin sa ahas, ay, ano?
Mhm.
Kaya lagi natin. Eh, ba't kay Sulo, nasan yung kasama kapatid mo?
Nasa school na ho.
Ah, kaya ba talagang panghapon?
Siya po'y alas, alas sais po siya napunta.
Ay, ano oras yung lalabas?
Alas dose ho.
Oo. Oh. Ay, sa Otoy. Salamat. Yan, bumili po si Otoy ng kamote, oh. thirty pesos. Ari po naman yung ating palayan, oh. Ayos na rin, oh. Bala ko lagyan pa ng pataba. Ano kaya? Oh.
Ari pa po yung ating kamote na harvestin.